Gin.
Ito naman ang ating double bell VSR 10. Ito ay spring type airsoft rifle na siyang idadagdag natin sa ating laruan. Ito ay budget friendly na sniper rifle na mayroong powerful output. Ito ay spring type airsoft rifle. Ibig sabihin, spring yung nagpapaputok sa kanya at saka yung kanyang piston. Baka akala ng iba ay gas type ito, pero hindi sila magkaparehas ng gas type. Kaya pang budget friendly talaga to kasi tipid siya. Hindi mo na kailangan ng gas para mapaputok mo siya. At syempre, 0.30 grams yung ibabala natin sa kanya. Pagka tinamaan ka talaga yan ay talagang mapapaiyak ka. Nga pala, akala ng iba airgun to, hindi po airgun to. Magkaiba po ang airgun at airsoft. Ang airsoft po ay plastic PVC ang bala at ang airgun naman po ay pellet na gawa sa tingga ang bala niya.
Ang ating double bell VSR 10, tetestingin natin dito sa lata ng Vienna sausage. Yan. Tapos ito gawa kasi sa aluminum to. Tapos dito naman tayo sa lata ng gatas. Mas makapal kumpara sa lata ng Vienna sausage at mas matigas. Tapos dalawang bote ng gin. Yan. Tetestingin natin dyan yung double bell VSR 10 natin gamit yung 0.30 grams na bibis natin. Yan. Wala pang scope, di pa natin naayos na to, kalalabas-labas lang natin sa box kasi ngayon natin naharap. Ito yung personal unit natin, ise-set up natin ng magandang setup yan. Sa ngayon na all stock yan, wala tayong ina-upgrade dyan. Pagka may nasirang parts dyan, doon na lang natin i-upgrade. O, try na natin doon sa apat. All stock, wala pang scope. Yun, lipat yung camera. Ito, binata. Mamaya natin tignan yung resulta. Unang tira, basag yung bote ng gin. Napaka powerful. Basag sa unang tira. Yung puwit naman ng lata ng gatas. Vienna sausage naman. Bote ng gin. <laughs> Lilipad yung camera natin. Bote ulit ng gin. Napaka-powerful nitong double bell. Kasi nasa 480 to 500 FPS to kung di ako nagkakamali. All stock. Yan. Pawalisin natin yan. Gumulong yung dalawang lata. Kasi natin yung resulta doon. Yung naging resulta sa lata ng Vienna sausage, nabutas siya. Dito naman sa lata ng sardinas,
Ito, nasa ibabaw pala yung naging tama niya. Tapos yung tinira natin siya sa may puwitan sa ilalim, yan, hindi niya binutas. Masyadong makapal na kasi ito. Tapos ito naman eh, mas manipis to tsaka mas magaan. Ayan, butas yung lata ng Vienna sausage. Try ulit natin. May nakita tayo ditong basura na plastic. Testingin natin dyan kung lalagos. Hindi ko alam kung plastic ba yun o babasagin. Pero dapat magsuot tayo ng safety glass. Try natin. Ayun, plastic nga. Butas na butas. <laughs> Napaka powerful ng double bell na to. Try ulit natin sa lata. Ayun o, kayang-kaya niya butasin. Tumama siya sa bandang gitna, kaya talagang nabutas niya. Di tulad kanina dito, nasa ibabaw, eh di talaga mabubutas yan. Pero dito sa katawan mismo, yan o, butas yung one, lagus-lagusan yung bala natin dito sa, tapos bumukol pa dito sa may kanyang takip. Napakalakas ng double bell. VSR 10.